Meron na naman pong pahayag etong si Harry Roque. Noong una talaga bilib tayo dito dahil human rights lawyer ito eh. Pero ngayon, yun nga, sabi ng mga netizens, from being a human rights lawyer, ngayon po ay animal rights lawyer na to. Ang kanyang ipinagtatanggol ay ang mga katulad ni Duterte, ni Digong, at ngayon nga ay ni Sara Duterte. Siyempre, didikit na yan. Kahit papano, naandyan pa rin yung ambisyon netong si Roque na maging senador or anuman. May political plan ang mga katulad nito, kaya nagkakaganyan. Alright? Meron siyang pahayag na sinupla ng isang ni Representative Salo, ang Kabayan Party List Representative. Sabi ni Duterte, sabi ni Roque, si Roque po ang katotohanan, wow, alam mo katotohanan, no? Alam niyo po talaga ang katotohanan sa mga ginagawa <laughs> niyo, Roque. Grabe ah, yung anak na ito, napapabalitang anak ata niya yon. Madalas din tayong tirahin noon ng panahon ng kampanya. Ngayon, anyway, ang katotohanan, tinatarget niyo si VP Sara dahil siya'y banta sa 2028. <laughs> Banta daw sa 2028. Kaya daw tinatarget. Okay, as if naman walang tinarget yung dati mong or yung dating presidente. Wala bang tinarget? At noong nakaraang halalan, wala rin bang tinarget at ang si Sara Duterte? Aba, malakas naman po ng loob niyo. Okay? Maraming issues na dapat sagutin. Nagtatrabaho lang, ang nakikita natin, nagtatrabaho lang si Risa Hontiveros, ang Makabayan Bloc. Pero yun nga, ang iniisip natin si Roque ay tinatarget at kinakalaban Sara Duterte. Mali, baliktad po ang nangyayari dahil si Sara Duterte mismo kuno, yung huli niyang pahayag na kuno nga ay kalaban ng gobyerno, kalaban ng ating bayan, yung mga taong salungat or ayaw sa confidential funds. 'Diba? Ang sabi niya, no other way of explaining it. Mahiya kayo dahil bakit si VP Sara lang ang tinatarget niyo, hindi mga sarili ninyo. Okay, so pinariringgan niya sa tingin ko <laughs> ang kabuuan ng Kongreso na dapat daw ay tignan din ang sarili nila dahil doon sa issue naman ng kung anumang pondo yon anyway. Pero sa tingin ko, hindi tinatarget si Sara Duterte ng mga nasa Kongreso. Sa tingin ko lang talaga ay ginagawa nila ang kanilang trabaho. Tignan natin yung sagot Netong Kabayan Party List Representative. Harry Roque's allegations are not only unfounded but profoundly hypocritical. Oh, ayan, hypocrite po kayo. Matindi, no? Himod, himod ng himod talaga itong si Roque. Buti hindi kayo <laughs> nahiya sa mga colleagues niyo po. Halimbawa, yung mga attorney rin. Kasi talaga nakakahiya yung ganitong trabaho, yung ganitong ginagawa niyo, na hindi na malaman ng taong bayan kung ano ba ang pinaglalaban mo, Roque. Kung sino ba talaga ang pinaglalaban mo. Okay? Kung concerned ka ba talaga sa ating bansa, 'di ba? Ano daw? Especially in light of his past membership in the very institution he now criticizes. Roque's inflammatory statements appear to be more of a publicity stunt. Perhaps he wants to relish his days when he was still the presidential spokesperson and the center of media attention. So yon, nakikita ko rin yan.